Bigyan po natin ng magandang paliwanag at maunawaan po ni Rodolfo Del Monte itong kanyang mga katanungan. Basahin natin. Tanong lang po, paano nagkakasala sa Espiritu ang isang tao o ang isang mangangaral? Kasi po medyo mabigat po ito ang sabi ng Biblia. Ang sinumang magkasala sa Panginoong Hesus ay may kapatawaran, subalit ang sinumang magkasala sa Espiritu ay walang kapatawaran. Ikalawang tanong po, ano po ang stand ninyo sa Espiritu Santo? Salamat po. Bago po natin sagutin ito, nais ko munang ikaw ay mag-like at mag-subscribe sa ating channel. I-click mo na rin yung ring bell button para lagi kang update sa bawat upload po natin. Balik po tayo. Dito sa tanong po ninyo, no, lilinawin po lang natin na kung saan itong mga bagay na ito ay kukuha tayo ng talata na tutugma sa inyong itinatanong. So basahin natin ano, para maintindihan natin at maunawaan natin ang nilalaman ng kasulatan. Ito po ang ay mababasa natin sa mga sulat po ni Mateo. Basahin natin, Mateo 12:32. At ang sinumang magsalita ng isang salitang laban sa anak ng tao ay ipatatawad sa kanya. Datapwat ang sinumang magsalita laban sa Espiritu Santo ay hindi ipatatawad sa kanya, kahit sa sanlibutan ito o maging sa darating. Ngayon, ito bang tanong ninyo ay angkop dito sa ating binasa? Kasi para hindi tayo magkamali ng pagpapaliwanag, para maipanawa sa inyo ng tama, sabi mo sa iyong tanong, paano nagkakasala sa Espiritu? So, nilagay mo, marami kasing Espiritu. Kaya ini-specific natin, ito bang tinutukoy mo yung Espiritu Santo? Ano po? Kasi dito may nakahilay tayong Espiritu Santo, yan ang ating pag-aaralan. Ano po? Yung salitang Espiritu Santo. So, malinaw po ba? At ito yung tanong mo, no, para masagot po natin, paano nagkakasala sa Espiritu Santo? Ngayon, babasa tayo ng kasulatan para maintindihan po natin. Amen? Dito po sa mga sulat ni Apostol Pablo, Galatia 5:17. Sapagkat ang ninanasa ng laman ay laban sa nais ng Espiritu, at ang nais ng Espiritu ay laban sa ninanasa ng laman. Magkalaban ang dalawang ito, kaya hindi ninyo magagawa ang gusto ninyong gawin. Ngunit kung nagpasakop na kayo sa Banal na Espiritu, hindi na kayo sakop ng kautusan.
Ang mga taong sumusunod sa ninanasa ng laman ay makikilala sa gawa nila. Sexual na imoralidad, kalaswaan, kahalayan, pagsamba sa mga Diyos-Diyosan, pangkukulam, pagkapuot, pag-away-away, pagkasakim, pagkagalit, pagkawatak-watak, pagkahati-hati, pagkainggit, paglalasing, pagkahilig sa kalayawan, at iba pang kasamaan. Binabalaan ko kayo tulad ng ginawa ko na noon, ang namumuhay ng ganito ay hindi mapapabilang sa kaharian ng Diyos. Ibig sabihin po, ito yung mga bagay na hindi natin gagawin. Ito yung mga bagay na nabanggit na kung saan ay magkakasala ka sa Banal na Espiritu. Pag ginagawa mo ang mga bagay na ito, sapagkat pag ikay nagpasakop, base dito, dito sa verse 18, ngunit kung nagpasakop na kayo sa Banal na Espiritu, ito naman ang magaganap sa inyong buhay. Babasahin po natin sa verse 22 tayo magsisimula. Ngunit ito ang bungang makikita sa taong namumuhay sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu. Pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabutihan, kagandahang loob, katapatan, kahinahunan at pagpipigil sa sarili. Kung ganito ang pamumuhay natin, hindi natin malalabag ang mga utos ng Diyos. Ibig sabihin, kapag ikay namumuhay na sa patnubay po ng Banal na Espiritu, no, ito po, may pag-ibig ka na. Pero kapag nawala ito, ibig sabihin, bumalik ka sa dati mong pamumuhay na nabanggit po dito sa simula, sa verse 19. Ang mga taong sumusunod sa ninanasa ng laman ay makikita sa gawa nila. Yan pong lahat ng mabanggit natin, katulad po nitong sexual na imoralidad, kalaswaan, kalahayan, na ibalik ka ulit yan. Yan po ang sinasabi ng salita ng Diyos dito sa Marcos 3:29, datatwat sinumang magsalita ng kapusungan laban sa Espiritu Santo ay walang kapatawaran magpakailanman, kundi may kasalanan ng isang kasalanang walang hanggan. So, kasalanan yan. Kasi naturuan ka na ng Banal Espiritu para mamuhay sa kalooban ng Diyos. Di ba? Sabi po dito, kung iiwas ka sa mga bagay na nabanggit dito, ano po? At ito ang iyong ipamumuhay. Di ba? Ipamumuhay mo ito. Ngunit ito ang bungang makikita sa taong namumuhay sa kapangyarihan ng Banal na Espiritu. Kapag ito ang ipinamumuhay mo, Ibig sabihin, guided ka ng Banal na Espiritu. Kaya yung kapusungan o laban sa Banal na Espiritu, patapos kang maturuan ng ganitong mga bagay at bumalik ka sa dati mong ginagawang kasalanan sa mga nabanggit natin, yan po ay walang kapatawaran. So malinaw po ba? So yun po ang dapat nating malaman. Pagkatapos mo matanggap ang Banal na Espiritu para ikay magabayan, pero kung bumalik ka uli, ay wala nang kapatawaran yun. So aalamin natin, may katotohanan ba yun? Alamin natin sa mga sulat pa rin po ni Apostol Pablo. Ito po sa Hebreo 6:4, para maintindihan pa natin ano po. Upang hindi natin siya talikuran, sapagkat kung tatalikuran ng isang tao ang Diyos, hindi na siya mapagsisisi at mapapanumbalik pa sa Diyos. Naliwanagan na ang pag-iisip niya. Nakatikim na ng mga biyaya mula sa langit, tumanggap ng banal na Espiritu. So ito yung sinasabi natin na kung tinanggap mo yung banal na Espiritu, nagpasakop ka sa Kanya, sinusunod mo yung Kanyang kalooban na itinuturo sa atin ng banal na Espiritu, sapagkat itong banal na Espiritu ay magtuturo sa iyo, magpapaalala, di ba? Para ipanintindi sa atin yung mga bagay na ang isang kasalanan ay mapapahamak ang isang taong hindi susunod sa paraan ng Diyos. Sapagkat ang Banal na Espiritu ay pinagkakaloob sa mga taong sasampalataya para maging guided ng Banal na Espiritu yung mga taong sumasampalataya. Ngayon, ganito ang mangyayari. Kapag ang Banal na Espiritu ay hindi mo pinakinggan, nakatikim na ng kabutihan ng dulot ng salita ng Diyos. Ibig sabihin po yung salita ng Diyos na i-deliver, ipinahayag ng Banal na Espiritu sa mga sasampalataya. Ulitin natin itong portion na ito. Nakatikim na ng kabutihang dulot ng salita ng Diyos at nakadama na ng kapangyarihan ihahayag sa huling araw. Pagkatapos, kung tumalikod pa rin siya sa Diyos, hindi na siya mapagsisisi at mapapanumbalik sa Diyos dahil para na rin niyang ipinakong muli sa krus at dinala sa kahihiyan ang anak ng Diyos. Tandaan po ninyo, no? Dahil ang Banal na Espiritu po'y gabay ng isang mananampalataya, pero hindi niya pinakinggan yung payo yung ng Banal na Espiritu. Kasi ang mangyayari, para mo ring ibinabalik ang anak ng Diyos sa pagkapako sa krus. Diba? Isang bagay na kahihiyan yun, na mapako sa krus.
Amen? Kaya ang sinasabi dito, no? Basahin po natin dito sa mga sulat ni Apostol Pablo, chapter 6 verse 6, at saka nahiwalay sa Diyos ay di maaaring baguhin silang muli sa pagsisisi, yamang kanilang ipinapakong muli sa ganang kanilang sarili ang anak ng Diyos at inilagay na muli siya sa hayag na kahihiyan. So malinaw po ba? Kaya po, ganun po ang sasapitin ng isang mananampalatayang tatalikod sa mga pamaraan at utos ng Diyos. So malinaw po ba? Ngayon, balikan natin itong tanong mo. Sa ikalawang tanong mo, ano po ang stand ninyo sa Espiritu Santo? Wala po kaming stand na dapat nating, kundi uunawain natin ano ba ang Banal na Espiritu. Unang-una, dapat nating maunawa at makilala ang Banal na Espiritu ay ipagkakaloob ng Diyos sa bawat mananampalataya para maging guidance natin. So, dapat natin makilala ang Banal na Espiritu ay tagatulong, helper, guidance ng bawat mananampalataya. So, basahin natin sa mga kasulatan para makilala natin ang Banal na Espiritu. Unang-una sa mga sulat po ni Apostol Pablo, basahin natin. Dito sa Galatia chapter 6 verse 1, basahin natin. Mga kapatid, kung may magkasala man sa inyo, kayong mga ginagabayan ng Banal na Espiritu, ang dapat tumulong sa kanya para magbalik loob sa Panginoon. Ngunit gawin ninyo ito ng buong hinahon at mag-ingat kayo dahil baka kayo naman ang matukso. So dito malinaw po, ginagabayan ang bawat mananampalataya. Kung ikay ginagabayan at may isang kapatid na nagkakasala, pwede nating tulungan na maibalik sa Panginoon. Amen? Para hindi siya maparusahan ng Diyos kung siya magpapatuloy sa kanyang ginagawang masama. Amen? Kaya nga napakabuti ng Diyos kung wala ang Banal na Espiritu sa bawat mananampalataya. So tutulungan yung bawat mananampalataya at bawat kapatid ng mananampalatayang ito kung nagkakasala, maibalik. Pero kung titigas ang ulo ng isang kapatid sa pananampalataya, hindi nakikinig, magkakasala siya, mapapahamak siya. Amen po ba? Kung naunawaan po ninyo ang talatang ito, no? Na kung saan ang Banal na Espiritu ay tumutulong. O unawain pa natin, tagatulong nga ba ang Banal na Espiritu? So hindi po stand namin, kundi unawain natin, kilalanin natin ang Banal na Espiritu. Kasi ang sabi mo, ano po ang stand ninyo? Di ba? Para bang kami ay Mayroong, kasi po yung salitang stand ay kinakatayuan. So ang aming pong pagkaunawa at pagkakilala sa Banal na Espiritu ay ito pa po. Basahin natin. Bukod dito sa Galatia chapter 6 verse 1 na para dumagdag sa ating kaalaman, ang Banal na Espiritu po ay, ituloy natin muna sa verse 2 para kukuha din tayo ng iba pang mga pangunawa o makilala natin ang Banal na Espiritu. Gusto ko lang ituloy yung verse 2. Tulungan ninyo ang isa't isa sa mga problema at sa ganitong paraan ay matutupad ninyo ang utos ni Kristo. So salamat po sa Diyos at tayo nakakaunawa. Ang Banal na Espiritu, kapag ikaw ay may guidance, matutulungan mo ang bawat mananampalataya kay Kristo. Alam natin may mahihina sa pananampalataya at madaling matukso ni Satanas para ibalik sa dati nilang ginagawa. Base do sa ating binasa dito sa Galatia chapter 5 verse 19, ano po, na kung saan yung mga taong sumusunod sa ninasa ng laman ay kasi po pwedeng uling maudyukan uli sila, di ba? Kung may bisyo siya, dating ang bisyo niya ay paninigarilyo, paglalasing, ay ngayong siya ay nakalayo diyan, pwedeng uli siyang mahikayat at matukso uli. So kailangan ng bawat mananampalataya makalayo diyan sa ganyang bagay. Sapagkat nagkakasala tayo sa Diyos. Kasi yung patnubay ng Santong Espiritu, hindi ka na nakikinig sa Kanya. Kapag hindi ka na nakinig sa Kanya at magpatuloy ka sa gawain ito, ang ibig sabihin po doon, wala nang kapatawaran. Amen? Ibig sabihin, ang Diyos po ay hindi magpapatawad. Ang sinasabi lang doon sa mga bagay na patnubay ng Santong Espiritu, ang ating intindi, ang Banal na Espiritu ang magpaparusa. Hindi po. Kung hindi tayo susunod sa paggabay ng Banal na Espiritu, mawawala ang guidance natin, babawiin ng Diyos sa atin. Alam nyo ba yon? Basahin natin, binabawi ng Diyos. Katulad ni Haring David. Kaya ang panalangin niya ay huwag bawiin iyong Santong Espiritu. Ngayon, para maintindihan natin at maunawaan, maging si Haring David, na kung saan ay pinapatnubayan ng Santong Espiritu. Anong sabi niya sa Panginoon? Awit 51:11. Huwag mo akong paalisin sa iyong harapan at huwag mong bawiin ang iyong Santong Espiritu. Bakit? Nagkasala po dyan si Haring David. Kaya ang panalangin niya, ang sabi niya, likhain mo ako ng isang malinis na puso, O Diyos, at magbago ka ng isang matuwid na espiritu sa loob ko. Huwag mo akong paalisin sa iyong harapan at huwag mong bawiin ang iyong Santong Espiritu sa akin. Nakita po ninyo?
Kaya binabawi yung Santong Espiritu kapag matigas ang ulo mo, kapag babalik ka uli sa kasalanang nabanggit. Malinaw po ba? Ngayon, patuloy pa nating kilalanin ang Banal na Espiritu. Ang Banal na Espiritu po ay patnubay ng bawat mananampalataya. Basahin pa natin dito sa 14:26 sa mga sulat ni Juan. Pero kapag nakaalis na ako, ang tagatulong na walang iba kundi ang Banal na Espiritu ang ipapadala ng Ama bilang kapalit ko. Siya ang magtuturo sa inyo ng lahat ng bagay at magpapaalala sa inyo ng lahat ng mga sinabi ko sa inyo. So ang Banal na Espiritu, tagapag-alala ng mga aral at turo ni Kristo sa bawat mananampalataya. Amen po. Yan ang aming pagkakilala sa Banal na Espiritu. Ano po? Kasi baka meron kayong iniista na ibang aral. Kaya tinatanong mo ko ng ganito. Kung may ibang aral kayo sa pagkaunawa nyo sa Banal na Espiritu, ay magkakamali kayo kung hindi nyo kinikilala ang Santong Espiritu. Sabi dito, ano ho? Mismo ang Panginoong Jesucristo ang nagsasabi, ipapadala ng Ama, isusugo sa bawat mananampalataya para ipalala yung mga aral at turo ni Kristo. O ito pa isa, idagdag din natin itong 16:13 ng Juan. Pero pagdating ng Banal na Espiritu na siyang tagapagturo ng katotohanan, tutulungan niya kayo para maintindihan ninyo ang lahat ng katotohanan. Tandaan po ninyo ha, yung mga katotohanan at ituturo, galing ba sa kanya? Ituloy pa natin. Ang ituturo niya ay hindi galing sa kanya. Ibig sabihin, yung mga aral at turo, hindi manggagaling sa Banal na Espiritu. Kasi nga, tagapag-alala lang po ang Banal na Espiritu. Ang mga aral at turo ay manggagaling pa rin sa ating Panginoong Jesucristo. Tuloy natin. Sasabihin niya kung ano lang ang narinig niya kay Jesus at ipapahayag din niya sa inyo ang tungkol sa mga bagay na darating. So malinaw po. Guidance lang po ang Banal na Espiritu. Yan po ang ipinakikilala sa atin ng Panginoong Jesucristo. Maging guidance natin, magpaalala, magturo ng katotohanan para malaman natin ang katotohanan. Kaya yung iba, para magkaroon tayo ng tamang pagkakilala sa Diyos, tinutulungan din tayong manalangin ng Banal na Espiritu. Hindi tayo mananalangin sa Espiritu kasi nga, tutulungan tayo paano manalangin. Tuturuan tayo paano lumapit sa Diyos. So tagatulong po ang Banal na Espiritu. Kaya kung mananalangin tayo, doon sa Diyos. At ang Banal na Espiritu tumutulong sa ating kahinaan. Kung hindi tayo marunong manalangin, ginagabayan tayo ng Santong Espiritu. Basahin natin para matuto tayong manalangin sa Diyos. At ang Banal na Espiritu ang tagatulong kung paano tayo manalangin. Basahin po natin dito sa Judas chapter 1 verse 20. Ngunit mga minamahal, magpakatatag kayo sa inyong banal na pananampalataya. Lagi kayong manalangin sa tulong ng banal na Espiritu. So, pananalangin tayo sa Diyos. Nananalangin tayo sa tulong ng banal na Espiritu. Ibig sabihin po, kung ikaw ay ginagabayan ng Santong Espiritu, na itatama ang iyong panalangin sa Diyos. Ang iba, ang paniniwala diyan, manalangin daw sa Espiritu Santo. Eh, tagatulong na nga siya, bakit ka pa mananalangin sa Kanya? Bakit ka pa niya tutulungan? Di ba? Kung mananalangin ka sa Kanya. So, kailangan natin manalangin sa Diyos sa tulong ng Banal na Espiritu. So, yan po. Ngayon po ba, naging malinaw po ba sa inyo? Yung Banal na Espiritu po, para hindi tayo magkasala, huwag tayong gagawa ng anumang kasalanan. At pag tayo nakagawa ng kasalanan, yun po ay isang bagay na hindi tayo mapapatawad ng Diyos. Kasi po, mawawala yung guidance ng Banal na Espiritu sa atin kung tayo'y magiging pasaway. Katulad po ni Haring David, ano? Malinaw po doon sa Salmo chapter 51 na kung saan aalis ang Banal na Espiritu. Kapag wala kang guidance ng Banal na Espiritu, pwede ka mapahamak. Kaya ang panalangin ni Haring David ay magkaroon siya ng malinis na puso. Amen? Kasi pag malinis ang puso natin, nariyan ang paggabay ng Santong Espiritu. Pero kung pasaway ka, lalayuan ka. Ano? Aalisin ng Panginoon yung Santong Espiritu sa iyo. Katulad ng sinasabi ni Haring David sa kanyang mga panalangin, huwag mo akong paalisin sa iyong harapan, sa harapan ng Panginoon. At huwag mong bawiin ang iyong Santong Espiritu sa akin. Sapagkat ang Banal na Espiritu o Santong Espiritu ay gabay sa bawat sumusunod sa kaparaanan ng Diyos. Amen? Para magpatuloy siya sa buhay, makagawa ng mabuti, at makasunod sa pamaraan at utos ng Diyos, kailangan mo ng paggabay ng Santong Espiritu. So, salamat po. Sana naunawaan po ninyo. Ano ho? Kung kayo po'y nakaunawa, please like and subscribe to our channel. I-click mo na rin yung ring bell button para sa mga bagong upload po natin. Muli, ako po'y magpapaalam na. Sa inyo po ay matanggap ninyo ang ganitong karunungan, kaalaman at pangunawa mula sa Diyos. Kaya ibalik natin sa Diyos ang kapurihan, kadakilaan at kapangyarihan sa Diyos Ama, maging sa kanyang bugtong na anak na si HESU-KRISTO. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral. Amen.